Mix at Flyer Mix at Integra three thousand pa rin ang binibigay natin. Simula nga nung na-discover ko yung mga yon, yung mga patuan na yon, yung mga feeds na yon, yun na yung ginagamit natin sa kanila mga kalapatids. Dito rin sa mga, lalo na yung mga breeder at flyers, same lang yun. Yun lang din ang binibigay natin sa kanila mga kalapatids. Kahit dito yan, oh. Ito nyo, ubusin lang nila yan. Hintayin natin yan masaid. Tapos, yun, nasa dulo. Hintayin lang yan nating maubos. So, hindi na natin dadagdagan yan. Itong tira ay tatago na natin mga kalapatids. Sakto na yun para sa kanila. Tigigisang takal lang tayo mga kalapatids. thirty grams bawat isang ibon mga kalapatids. Goods na yun para sa kanila. Okay, mga kalapatids. Yan o, goods na goods na sila. So, um, babalik ko sila sa inyo maya maya mga kalapatids. Pagpaiinumin na natin ng tubig mga kalapatids. So yun mga kalapatids, uh, na, napakain na natin sila at napainom mga kalapatids. So goods na goods na tayo dyan.